Ilang species sa Earth ang mayroong tila misteryosong katangian, ang menstrual cycle. Isa tayo sa mga piling-pili, mga unggoy, apes, paniki, tao at posibleng mga elepante. Ang mga shrew lang ang mammal sa Earth na nagme-menstruate. Mas madalas din tayong mag-menstruate kaysa sa ibang hayop, kahit na nasasayang ang nutrients at minsan ay nakakainis. Kaya, ano ang saysay nitong kakaibang proseso ng katawan? Ang sagot ay nagsisimula sa pagbubuntis. Sa prosesong ito, ginagamit ng matalino ang mga resources ng katawan para makabuo ng angkop na kapaligiran para sa isang fetus, lumilikha ng isang panloob na kanlungan para sa isang ina upang alagaan ang kanyang lumalaking anak. Sa aspetong ito, kahanga-hanga ang pagbubuntis, pero kalahati pa lang yan ng kwento. Ang kabilang kalahati ay nagsasabi na ang pagbubuntis ay naglalagay sa isang ina at kanyang anak sa magkasalungat na posisyon. Tulad ng lahat ng nabubuhay na nilalang, ang katawan ng tao ay nag-evolve para itaguyod ang pagkalat ng kanyang mga genes. Para sa ina, ibig sabihin nito ay dapat niyang subukang magbigay ng pantay-pantay sa lahat ng kanyang mga anak. Pero ang isang ina at ang kanyang fetus ay hindi eksaktong pareho ng genes. Ang fetus ay nagmamana ng genes mula sa kanyang ama, at ang mga genes na iyon ay maaaring magtaguyod ng kanilang sariling kaligtasan sa pamamagitan ng pagkuha ng higit sa kanilang nararapat na bahagi ng resources mula sa ina. Ang evolutionary conflict of interest na ito ay naglalagay sa isang babae at kanyang hindi pa isinisilang na anak sa isang biological na hatakan na nangyayari sa loob ng sinapupunan. Isang salik na nag-aambag sa panloob na labanang ito ay ang placenta, ang organ ng fetus na kumokonekta sa blood supply ng ina at nagbibigay ng sustansya sa fetus. Habang lumalaki ito sa karamihan ng mga mammal, ang placenta ay nakakulong sa likod ng isang harang ng maternal cells. Pinapayagan ng harang na ito ang ina na kontrolin ang supply ng nutrients sa fetus. Pero sa mga tao at ilang iba pang species, ang placenta ay talagang tumatagos mismo sa circulatory system ng ina para direktang ma-access ang kanyang bloodstream. Sa pamamagitan ng placenta nito, ang fetus ay talagang nagbobomba ng mga arteries ng ina ng mga hormones na nagpapanatili sa mga ito na bukas. Kaya mayroong permanenteng daloy ng dugong mayaman sa nutrients. Ang isang fetus na may ganoong o walang limitasyong access ay maaaring gumawa ng mga hormones para dagdagan ang blood sugar ng ina, palakihin ang kanyang mga arteries at kahit pataasin ang kanyang blood pressure. Karamihan sa mga ina ng mammal ay maaaring magpalabas o mag-reabsorb ng mga embryo kung kinakailangan. Pero sa mga tao, kapag nakakonekta na ang fetus sa blood supply, ang pagputol ng koneksyon na iyon ay maaaring magresulta sa hemorrhage.
Kung ang fetus ay hindi maganda ang pagdevelop, o alam mo, mamatay, talagang nanganganib ang kalusugan ng ina. Habang lumalaki ito, ang patuloy na pangangailangan ng fetus para sa resources ay maaring magdulot ng matinding pagkapagod, mataas na blood pressure, at maging mga kondisyon tulad ng diabetes at preeclampsia. Dahil sa lahat ng mga panganib na ito, ang pagbubuntis ay laging isang malaki at minsan ay mapanganib na investment. Kaya, alam mo, talagang makatuwiran na dapat suriin ng maingat ng katawan ang mga embryo para malaman kung alin talagang karapat-dapat sa hamon. Dito eksakto pumapasok ang menstruation. Nagsisimula ang pagbubuntis sa prosesong ito na tinatawag na implantation, kung saan ang embryo ay tila nagbaon ng sarili sa endometrium, na siyang lining ng matris. Ang endometrium ay talagang nag-evolve para gawing mahirap ang implantation. Kaya tanging ang pinakamalusog na embryo lang ang makakaligtas. Pero sa paggawa nito, napili rin nito ang mga pinakamalakas na invasive na embryo, at yun ang lumikha ng evolutionary feedback loop na ito. Ang embryo, aba, nakikipag-ugnayan ito sa komplikado, napakagandang timing na hormonal dialogue na nagpapabago sa endometrium para payagan ang implantation. Kaya, ano ang mangyayari kapag nabigo ang isang embryo sa pagsubok? Minsan, baka magawa pa rin nitong kumapit o kahit bahagyang makapasok sa endometrium habang dahan-dahan itong namamatay. At alam mo, maari nitong iwanan ang kanyang ina na vulnerable sa impeksyon. At habang nangyayari iyon, maaring naglalabas ito ng hormonal signals na maaring makasira sa kanyang mga tissues. Ang katawan, para maiwasan ang buong problemang ito, ay tinatanggal lang ang bawat posibleng panganib. Sa bawat pagkakataon na ang obulasyon ay hindi nagreresulta sa isang malusog na pagbubuntis, inaalis ng matris ang endometrial lining nito, kasama ang anumang hindi nabungang itlog o mga may sakit, namamatay o patay na embryo. Ang protektibong prosesong iyon ang tinatawag nating menstruation na nagreresulta sa period. At sa totoo lang, ang biological trait na ito, gaano man ito kakaiba, ang siyang nagtatakda sa atin sa pagpapatuloy ng lahi ng tao.